Aprobado na sa mga hog growers ng Nueva Ecija ang pagpapatayo ng Triple A Slaughterhouse matapos ang ikatlong public consultation. Layunin ng pagpapatayo ng modern at makabagong pamamaraan ng katayan ang makapagbigay ng malinis, ligtas at higit sa lahat, di kalidad na karne ng baka, baboy at kambing para sa pamilyang Novo Ecijano. Ang Triple A Slaughterhouse ay priority project ni Governor Aurelio Umali para maiwasan ang pagkakaroon ng kontaminasyon sa mga karne na nabibili sa palengke. Itatayo ang katayan sa Barangay Tabuating sa San Leonardo sa 6.2 ektaryang lupa na pag-aari ng Kapitolyo. Ayon kay Doc Joebeat Agliam ng Office of the Provincial Agriculture, ang Nueva Ecija ang kauna-unahang magkakaroon ng government-owned na may Class AAA accredited abattoir sa buong Region 3 kung saan 80 to 90% nito ay computerized na.
Pag nagkataon, kauna-unahan tayo dito sa Region 3 na makakapagpatayo nitong Triple A project na slaughterhouse. Pagka po na-establish na ito, magkakaroon po tayo ng malinis, maayos at higit sa lahat, quality meat ang mai provide natin. Kaya magiging safe na yung pagkain o yung karneng kakainin natin. At higit sa lahat ay dahil nga ito ay maayos, maiwasan po natin yung mga contaminations dun sa mga karne ng baboy na kinakatay natin.
Kapag natugunan ang AAA standards, nangangahulugan ito na ang Nueva Ecija ang may pasilidad na world-class, globally competitive at otorisadong makisali sa pagkatay ng mga baboy, baka, kalabaw at kambing para sa international na kalakalan. Naniniwala ang asosasyon ng mga meat processors sa lalawigan na ang pagtatayo ng Triple A Slaughterhouse ay makakatulong sa mga hog farmers na kumita ng mas malaki dahil maaari nilang direktang ibenta ang kanilang karne sa mga mamimili gamit ang mga pasilidad na ito. Pasasalamat naman ang ipinaabot ng OPA sa gobernador sa pagbibigay ng mataas na antas ng agrikultura at maitaas ang antas ng pamumuhay ng mga magsasakang Novo Ecijano.
Gob, salamat po sa palagi po ninyong pagbibigay ng importansya sa agriculture sector po ng Nueva Ecija at naniniwala din po kami na hanggang yung inyong pangarap ay maitaas po ang antas ng pamumuhay ng mga magsasaka, magsasakang Novo Ecijano.
Kasama si Jerome Tiquia, Smile Supetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.